Kamusta lahat? Ngayon, ipapakita nina Wednesday at Enid ang mga life hack kung paano magdala ng pinaka-cool na panghimagas sa loob ng silid-aralan ng hindi nahuhuli. Mahigpit ang paaralan ng mahika tungkol dito. Oh, nagkakaroon ako ng kilabot. Hilingin natin sa kanila ang swerte. Oh, napakaraming panghimagas. Sigurado akong susubukan ng mga babae ang lahat ng ito. Manzanilla at ilang patak ng aking lihim na sangkap. Halos handa na ang potion. Oh, idodrawing ko ito sa pisara at gagawin itong mas malinaw, mga babae. Panahon na para magmerienda habang walang nakatingin. Hmm, mahal ko ang mga marmalad na ito. Anong nakikita ko?
Oh, salamat, Ting.
Sa huli, kailangan mong ano yung ingay na yon.
Ano?
Snickers nga pala. Ano ang problema? Oh, nahuli tayo.
Oh.
Sino ang nagpayag na kumain kayo sa klase? Sige, dali. Ibigay nyo na lahat ng mga pagkain nyo. Kukumpiskahin ko yan. Bilisan nyo, mga babae.
Oh. Oh, sige, kahit ano ang sabihin mo.
Yeehaw! Ligay siyang pagdating sa aralin sa pag sa ang gawin niyo ay isang bungo. Well, in late sa Wednesday, tingnan mo kung ano ang nakuha ko.
Ano?
Pintura, so ano...
I D, hindi.
Oh, Diyos.
Wala ko so sabing ko na nanay nung ang lahat. So isang araw, kumakain ako ng jelly at ginagawa ang aking takdang aralin. Nasa magandang mood ako hanggang sa aksidenteng napagpalit ko ang mga tubo. Think right Chong Vitor sama dito alaya as binigay ito diretso sa bibig ko. Nakakatakot, pero nagbigay ito sa akin ng isang makinang na ideya na magdala ng halaya sa klase.
Nagmura siya.
Pagkatapos, ibinuhos ko lang ang halaya sa isang tubo ng pintura na kaparehong kulay. Ngayon, walang makakahula na may dalang masarap akong pagkain. Napakagandang ideya, hindi ba? Iyong babae. Ano sa palagay mo?
Oh, super Enid. Meron din akong dala.
Ano? Anong ginagawa mo?
Gaya ng alam mo, itim lang ang kulay sa aking paleta. Dahil ito ang pinakamagandang kulay para mag-drawing ng nakakatakot na paniki. Pero may walang kwentang bagay na nagkalat ng garapon ng cookies sa aking paleta. At doon ako nagkaideya. Pinalitan ko ang pintura ng Oreos para may merienda ako sa klase.
T.
Kita mo?
Ah, malinaw na. Matalino yon. Sige, narinig ko ang paglagutok. Kumakain ka na naman ba? Hmm, tingnan natin. Wala akong nakikitang kahina-hinala. Kakaiba. Pintura lang ito. Nag-drawing kami.
Sana hindi niya napansin ang anuman.
Huh? Sige, tumuloy ka. Wow, wala na siya. And, and so, eh, hey, the Wednesday, when so was sa calculador ko.
Oy! Parang wala namang espesyal.
Ha! Tumingin kang mabuti. May marmalade sa halip ng mga buttons. Mmm, mahusay. Kahapon, kinain ko ang paborito kong marshmallows at ginawa ko ang aking takdang aralin sa matematika. Pero pagkatapos, ay aksidente kong nahulog ang calculator at lumipad lahat ng mga butones nito. Ang tanga ko talaga. Naiinis ako doon pero agad kong naisip kung paano sila palitan. Dinikit ko ang marshmallows at para maiba, nagdagdag ako ng Skittles at marmalades. Nagkaroon ako ng mahusay na calculator na pwede mong dalhin sa klase. Oh, at napakaliwanag. Perpekto.
T.
Oh, nagugutom na ako. Nasaan ang pambura ko? Mga pagkaing masarap.
Ano ang ginawa mo?
Ah, uh, binili mo ba ito? Meron din ako magandang kwento para sa'yo. Mahilig akong kumain ng maraming marshmallow, lalo na kapag nagbabasa ako ng dyaryo. Pero kahapon, may sumira nito sa pamamagitan ng walang kwentang mga pagtatapat. Galit na galit ako at kumuha ng pambura para burahin ang gulong na ito. Pero hindi ito nabura. Pagkatapos, nang napagtanto ko na marshmallow ang nakuha ko ng hindi sinasadya, na nangangahulugang hindi rin ito mauunawaan ng iba. Kaya naglagay lamang ako ng ilang marshmallow kapalit ng pambura at dinala ko ito. Mag-enjoy sa pagkain mo.
Ay, Ritos, try magkaroon ka ng masarap na pagkain. Ah, may pagkain ka ba sa mesa? Hmm, kakaiba, wala naman. Sige. Pagtuunan ng pansin ang mga paniki. Kailangan mong malaman ang lahat ng detalye.
Oh, oh, ang linaw nito. Hey, Enid, kamusta ang bagong goma ko? Sa tingin ko masarap ito. Anong masasabi mo?
Ha! Biro lang yan.
Kakakabit ko lang ng goma na mukhang paniki gamit ang corn syrup. Yan ang usapan.
May dala din akong isang bagay sa klase. Akala mo ba ay glitter ito? Pero hindi. Ito ang bago kong life hack.
Magaling, Enid.
Salamat. Mahirap dalhin ang mga candy sa klase ng biyolohiya, kaya kumuha na lang ako ng kawali at ibinuhos dito ang umuusok na candy. Ngayon, mae-enjoy ko na ito sa kahit anong pagkakataon habang hindi nakatingin ang guro. Ang galing. Siya sundasios, basaksin, sinasawag silang masapaniki. Nalala mo ba ang lahat? Ano? Sinasabi ko, kumakain na naman sila sa likod ko. Panahon na para kumuha ng magnifying glass. Ngayon ay tiyak na mabubunyag kita. Mesa, kwaderno, mga panulat, malinis ang lahat. Hmm, mukhang nagkamali ako. Ito ang mga tala na kailangan mong malaman muna. Enid, huwag matulog. Gumising ka. Ting, gisingin mo siya. Huwag matulog. Sige na. Susukang takpan ng ilong niya. Ah, ano ang problema? Oh, oras na para magkape. Mabuti na lang at dala ko ito. Ngayon ipapasok ko ang tubo at magpapasigla agad. Oh, maganda. Maganda na kahapon naisip ko ang napakatalinong ideya na maglagay ng kape sa baso ng lapis. Kailangan lang itong takpan para pagtakpan at huwag kalimutan ng tube. Kita mo, Wednesday? Bravo!
Pero may lihim din ako. Inilabas ko ang telepono mula mismo sa bote ng Coke.
Wow, super! Astig na ideya!
La, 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 mukhang ayos naman ang lahat. La, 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 la.
Panahon na para gawin ang paborito kong heograpiya. Kaya tingnan natin kung ano ang nasa mapa. Kailangan nating kumuha ng ilang sukat. At para mas masaya ang pagtatrabaho, kakain ako ng ilang chichirya. Teka, napakagaling. Pwede mong ibuhos ang chichirya dito at dalhin sa klase. Ha? Hoy, Wednesday, tingnan mo ang naisip ko.
Hoy!
Iuy koda ay isang trogyapagiling at Anong masarap ang meron ka?
Ipapakita ko sa'yo ngayon. Marmalade ice, astig. Maghain ka ng ilang chips Wednesday.
Sige na. Salamat.
Yehey.
Ano yung ingay?
Aha. La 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 la.
Ito ang pangunahing tuntunin sa heometriya. Tandaan ito.
Enid, gusto mo ng biro?
Teka, ano?
Mabuti. Marmalade ba yan?
Siyempre, ano pa ba yon?
Astig.
Oh, sige.
Kahapon, pinalamutian ko ang bago kong case at nagpasya akong idikit ito gamit ang marmelada. At naging magandang ideya ito.
Astig.
Oo. Ano sa tingin mo sa disenyo ng sapatos ko? Ginawa na ng candy ang mga sneakers ko.
Maganda.
Iye, hindi masama.
Salamat, Wednesday. Alam mo naman na mahilig ako sa lahat ng makintab. Kaya nang mapansin ko agad na bagay ang mga candy na ito sa bago kong damit, kailangan ko na lang idikit ang mga ito. Wala namang nakapansin. Nakakatawa talaga. Tingnan mo.
Yehey.
Kahina-hinala. Sige.
Ah, oh.
Nahuli ka. Ibigay mo na lahat dito. Nako, nakakainis. Wala nang matatamis sa klase. Sayang naman. Gusto mo bang manood ng mas marami pang cool na food challenges? Mag-subscribe ka sa aming channel at pindutin ang like button. Laging masaya kaming makipagkaibigan. Paalam!